Lamig oh.
ありがとうございました。また明日よろしくお願いします。ありがとうございます。
Laki sibuyas. Ma, Pechay Japan. Yung gusto mo.
90, 80.
Pechay Japan.
Papa, 100 pesos to! Papa, 100 pesos to!
Kamote oh.
Papa! Papa!
Mahal ang kamote dito ah.
Papa!
200.
Papa, 100 pesos to!
Opo, 100 lang yan.
100 lang.
100 yen.
Ang mahal naman.
<laughs> 100 yen lang yun. Mura lang yun.
10.
Mag ano, bili tayong mask sa magbili tayo ng mask sa ano 7-Eleven.
Grabe, ang lamig ng hangin. 7-Eleven? Ito oh, convenience oh. Ay ano, grocery.
7-Eleven gusto ni Rai.
Dito oh, meron.
7-Eleven nga gusto ni Rai. Gusto mo magwala yan.
Oh, sige. Doon, malapit doon, di ba?
Dito na, di ba?
Oo, kakanan. Grabe, no? Tirik.
Kabisado na natin ah.
Oo, lokal na tayo eh.
Pangapat na araw na kasi natin.
Tirik na tirik yung araw, buti. Grabe, ang lamig. 5 ngayon, 5. 5 degree.
May hangin kasi.
Oo, may hangin eh. Grabe, ang laki ng araw ng Japan, no? Ang laki, no? Compare sa atin.
Mag-mask tayo. Let's wear mask, ha? About people wearing mask.
Yung Tokyo Tower. Kuya, 7-Eleven, oh.
There is! Let's go! Ayun! Let's go!
Wow, 7-Eleven!
Go inside.